That will be 7,000, 70,000 times 20%, you'll get 40,000. Question?
Hi, hello guys! Another videos! Nandito ako ngayon sa school at ang subject na to ay taxation. Ito nga pala yung teacher namin na sobrang napakatiyaga kong magturo. Hindi siya napapagod na ulit-ulitin sa'yo para lang maintindihan mo kung ano ang sinasabi niya at kung ano pinapaliwanag niya. The best ka talaga, Sir Cards. At saka kung nahihiya kang magtanong sa harapan ng mga klase mo, pwede mo siyang i-message at magtanong doon, sasagutin ka niya. Sobrang dami ng processing pagdating sa pagkuha ng tax. Kaya hindi talaga to pwedeng pang online kasi hindi wala ka talaga matututo. Iba kasi yung face-to-face at online kapag magturo, hindi ba? At iyon, pagkatapos ng klase, pumunta ako ng kantin para kumain. Di pa kasi ako kumakain guys, simula nang pumasok ako. Di ko pa kasi nararamdaman yung gutom kaya hindi talaga ako kumakain. Iwan ko ba, hanggat wala akong nararamdaman ng sakit ng tiyan, di talaga ako kakain. O kaya nagugutom ako. Pag sumakit na lang talaga yung ulo ko, saka lang ako kakain. <laughs> At dito nga pala, kumakain ako ng mag-isa. Walang kasama ni kahit kaklase. Sanay na talaga ako sa mga ganito. Yung ibang tao o kaya yung mga estudyante, di nila kayang kumain na mag-isa, no? Hindi ko alam kung nahihiya lang sila. Alam niyo ba, medyo matagal na rin to, hindi ko na matandaan kung kailan ba to o anong buwan to. Ka-out ko lang nang galing sa trabaho. Tapos sa labas ng trabaho namin, pagtawid mo, may mga kantin doon. May nagtitinda ng ihaw-ihaw at may kasamang kanin. So dahil nga ayoko na magluto pag uwi ko, doon na ako kumain. Bale dalawang mesa lang ang nandun. Isang magbabarkada at ako. Habang kumakain ako, narinig ko yung babae. Nakatingin siya sa akin tapos sabi niya, "Kaya mo yan te, kung ano man pinagdadaanan mo, makakaya mo yan." Tapos sabay naman tumingin yung kasama niya. Kasi mag-isa lang daw akong kumakain. Tapos isang hotdog at isang kanin lang yung kinakain ko. Alam mo yung mga ganitong moment, nakakataba ng puso, no? Kahit hindi mo sila kilala. Tapos sasabihin ka nila ng ganyan. Tapos dinagdagan pa ng sabing laban lang. Tapos sabay na nila ng usapan na chismisan. Ha? Actually, lahat naman tayo lumalaban sa buhay. Yung iba, patago lang, hindi na sinishare sa iba. Baka ma-judge lang sila. Yun yung katotohanan ngayon kung bakit karamihan sa mga tao, mas gusto na lang nilang ilihim ang lahat. Lalo na't may mga taong handa ka lang pakinggan, ngunit di ka kayang tulungan. At saka ito nga pala, nasa loob na ako ng tricycle pagkatapos ko nga palang kumain galing sa school. Pagkatapos nun, ako'y papasok na po sa school. Ganun lang naman yung gawain ng mga estudyante ngayon na pinapaaral ang sarili para lang makatapos. Kami yung mga taong ayaw namin maging pabigat.
Kaya hanggat kaya, pag-aaralin ng sarili. At ito nga pala guys, yung eskwelahan na pinag-aaralan ko. Maraming course ang available dito at nakapaskil na yun sa kilid-kilid ng eskwelahan. Kaya sa mga naghahanap ng eskwelahan, pwede kayong pumasok dito. At yun lang, hindi lahat ng nag-a-apply ay matatanggap. May mga qualification at requirements ang Taguig na to. Kaya sabi ko nga sa inyo, napakaswerte ko sa bagay na to na nakapag-aral ako kahit papaano. Isa yung karangalan para sa sarili ko, hindi para sa ibang tao. At dun nga pala sa mga taong nagsasabing ang kahirapan ay hindi hadlang sa pag-aaral o kaya sa pangarap natin. Yung katagang yon para yun sa mga estudyante o sa mga taong madiskarte at matyaga sa buhay. Kasi kung hindi ka matyaga at madiskarte, ang kahirapan talaga ay hadlang sa mga pangarap mo, lalo na kung malayo yung pinag-aaralan mo. Ano yung pamasahe at allowances mo? Haha, hindi ba?